Ang lakas ng mga kapangyarihan ng mga kalaban namin dito. Kakaiba talaga silang nilalang mga intaon mga doy. Kalain mo yan, ilang minutes pa lang, parang ayaw na kami intaon palabasin dito sa mga tore namin. Gokdi natin yan, Aimon. Kaya natin yan. I-shutdown natin yung Lancelot na agoy. Inisa ka lang naman hinuan di ay. Backyard na ako. Ano bang gagawin ko dyan? Sinabihan ko na lang talaga yung mga kakampi ko dito. Relax lang tayo. Pumuso lang kayo. Usapan nyo na lang yung kapangyarihan nyo dyan para magising yan. Kasi pakiramdam ko tulog pa in taon yung kapangyarihan nyo eh. Kandito na yung Lancelot. Sumasayaw na naman talaga. Hindi ka ba napapagod dyan sa ginagawa mo? Para lang sa akin, Lancelot, ha? Hindi ka pwedeng maging dancer. Pwede sa'yo, nicho dancer. Yan ang bagay sa'yo. Ngayon, alam mo na. Ar, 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 ar. Hindi talaga sila napapagod mamuwersa talaga dito. Kasi akalain mo naman kasi yan, yung baka nila dyan mga doy, napakagahi talaga bukog niya, no? Akalain mo, ilan na kami bumibira dyan, pero ah, nakasutol pa rin talaga siya dumalagan. Tapos sabi ng imo namin dito, retreat daw. Wala, wala na nga silang magahion og bukog dyan, mag-retreat pa tayo. Ito na yung pagkakataon natin, doy. Ipakita mo naman yung kapangyarihan mo. Isa pa tong Mia na to, retreat na naman daw. Sus, Mariusip, nagpahinga ka na dyan. Gusto mo mag-retreat kami? Uy, magpahinga ka lang dyan. Huwag kang istorbo. Hindi namin kailangan yung presensya mo, sa totoo lang. Sayaw, Lance! Sayaw, Lance! Yan, tama yan. Sayaw ka. Kaya sinabihan ko yung mga kampi ko na wag na nating habulin yan kasi paspas kay nagdumalagan. Itong baka na to, subukan natin to, magahion to, di ba? Tingnan natin. Agoy, doy, kay dumalagan din. Magahion talaga. Tapos dito, pininterya ako ng Lancelot. Sige, sayaw doy, kung makasayaw ka lagi intawon. Hindi ka nga kasi bagay maging dancer. Ang hirap mo naman talagang paintindihin. Sinabihan ko yung core namin dito, atakihin na nila yung dakong mananap. Kami nang bahala dito, basta isyurbo lang nila. Agoy doy, murag dili kids maninuan ako, nahigop pa man ko. Tapos sabi ng Rafaela, back daw. Ano ba bang ibabak ko sa lagay na yon? Magaling din talagang magsunaw tong baka nila dito. Lagi talagang nasa unahan mga doy. Nagbinabantayan talaga kami. O kita man, ilan na kami bumabakbak dyan, pero gahi talaga siya bukog. Pero pakiramdam ko dito, maluluto talaga siya mga doy. Naluluto nga yung bulalo, ikaw pa? Huwag kang masyadong magpanggap ng bayani sa lahat ng oras kasi hindi lahat ng oras bayani ka. Yan ang ilagay mo sa puso't isipan mo. Dagan Lance, gamitin mo na naman yung dance moves mo dyan. Kaso hindi ka pa rin talaga nakasayaw. Ano yun, natapilok? Ar, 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 ar. Ito sa paningin ko mga doy, bigla talaga akong naduling. Akala ko na-stun ko tong mananap na to, hindi pala. Sus Mariosip, nagpeligro tuloy ang kahimtang ko. Buti na lang talaga tinulak ako ng flicker ko. Good decision, flicker. Ang lupit ng ginawa mo. Ar, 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 ar.
Agoy, doy, mukhang peligro yung kapangyarihan natin backyard ay konti. Agka na muwersa talaga ang baka. Subukan nga natin yan. Nagbaka sakali ka kasi, nadapa ka tuloy. Agoy, doy, sumayaw na naman ang Lancelot. Sinabihan ko na yung mga kampi ko dito, sabayan na natin yung dakong mananap natin kasi matigas na talaga yan. Huwag nating sayangin tong pagkakataon na to kasi bihira lang mangyari tong mga ganitong sitwasyon mga doy. Kaya dito, ah, narinig ko yung victory! R, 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 R.